In this video guys, uh, papalitan natin yung uh, power supply ng uh, window machine ko kasi uh, nasira, nasunog guys. Oh, mm, kaya papalitan, uh, bumili ako ng bago. Mm, kasi ano, nasunog siya. Sunog niya, pumasok yung butiki at pumunta sa board ng uh, power supply at nasunog yung power supply ko. Kaya ito nangyari. Uh, akala ko ano nang nangyari. Nakita ko yung butiki nandyan sa likod. O, nasunog dyan oh, sa may board. So ang ginawa ko, naghanap ako ng uh, power supply. Buti na lang nakakita ako dito or nabili ko nung sa Nabunturan. Uh, ito, ito bago. Uh, pareho lang siya ng amperahe. Uh, twelve volts, five amperes. Yan. O uh, yan, papalitan ko ng bago. Ito ginawa ko para umandar, para bumalik yung uh, supply ng kuryente sa ating uh, window machine. Kasi nag-aantay na yung mga uh, customer natin no, na maghulog kasi wala daw signal. Nag-aantay sila. So ginawa ko, bumili ako ng bago, and then pagkagabi, kinagabihan, uh, inayos ko. Although hindi naman ako uh, hindi naman ako yung uh, anong tawag niyan, electronic, but uh, tinry ko kasi parang madali lang. So pinalitan ko, ako na lang nagpalit. And then ginawa ko na, dinandahan ko, tiningnan ko kung uh, anong pagkakaayos. Uh, pareho lang pagkakaayos din nilagay ko. Same position ng mga wiring nilagay ko. Yan. So tingnan nyo guys, hanggang sa dulo, uh, napaandar ko naman. Tingnan nyo guys.
So ayun guys, isaksak na natin. Plug in na natin no, ano, kung aandar ba talaga. Ayan natin guys. Ayun, umandar na. Bumalik na sa dati guys. Okay na. Okay, and buti na lang uh, power supply yung na-damage. Ang na-damage lang, hindi yung lahat ng uh, part ng ating uh, vending machine, no? Lahat ng parte. Okay, pwede na makahulog yung mga kapitbahay. Ayun, okay na. Thanks for watching guys. Thank you. Magandang gabi.